Sa kanya, ilusyon lang ang langit. Paghihirap, sakit at kamatayan lang ang totoo. At makukuha niya ang paghihiganti, anuman ang mangyari. Maligayang pagbabalik sa Cine Mo Recap. Ngayon ay ibubuod natin ang action film adaptation ng video game na pinamagatang Max Payne. Isarado na ngayon ang pinto, patayin ang ilaw at mag-ingat sa panonood. Sa pagsisimula ng pelikula, hirap na hirap si Max Payne na lumutang sa isang nagyeyelong ilog. Sa panimulang eksena, isang linggo bago siya lumubog sa nagyeyelong ilog, kung saan nagtatrabaho si Max bilang isang clerk sa unit ng cold case ng police department. Siya ay obsessed sa paghahanap ng suspek sa brutal na pagpatay sa kanyang asawa, si Michelle, at bagong panganak na anak na babae. Sa paghahanap niya ng mga bagong lead, nag-gate crash si Max sa isang party na pinamamahalaan ng kanyang snitch, si Trevor Duncan, kung saan nakilala niya si Natasha Sachs at ang kanyang kapatid na si Mona. Bumalik sina Natasha at Max sa kanyang lugar kung saan nag-alok siya na gumanap bilang kapalit ng namatay na asawa ni Max. Sa inis ni Max, hiniling niya kay Natasha na umalis at habang siya ay naglalakad sa isang eskinita at nakikipag-usap sa kanyang tulak ng droga sa telepono, siya ay hinuli, inatake at pinatay ng isang misteryosong lumilipad na nilalang. Kinabukasan, inimbestigahan ni Max at ng kanyang dating partner na si Alex Balder ang nangyaring pagpatay. Inihayag ni Alex na ang wallet ni Max ay natagpuan sa pinangyarihan ng krimen at si Max ang pangunahing suspect. Pagbalik ni Alex sa kanyang opisina ay natuklasan niya na ang isang tattoo na hugis mga pakpak na natagpuan sa braso ni Natasha ay katulad ng tattoo sa braso ng isa sa mga lalaking pinatay niya noong panahon ng pagpatay kay Michelle. Sinubukan ni Alex na tawagan si Max para ihayag ang kanyang natutunan, ngunit ang voicemail lamang niya ang sumasagot. Natanggap ni Max ang mensahe at nagmadaling pumunta sa apartment ni Alex at nakitang patay na si Alex. Biglang inatake si Max ng hindi nakikilalang tao at inihagis hanggang sa ma-blackout siya. Nagising si Max sa ospital sa tabi ng kanyang mentor na si B.B. Hensley. Pumunta si Max sa bahay ni Alex upang mag-alok ng kanyang pakikiramay, ngunit pinilit na umalis ng kanyang asawang si Krista Balder na nagsasabing palaging itinataboy ni Max ang lahat ng nagmamalasakit sa kanya. Nang maglaon, muling nakita ni Max si Mona Sachs na naniniwalang si Max ang pumatay kay Natasha, ngunit kinumbinsi siya ni Max na pareho silang naghahanap sa totoong salarin. Matapos lumusob sa presinto ni Alex at maghanap sa mga file ng pagsisiyasat ng kanyang partner, nalaman ni Max na isang lalaking nagngangalang Owen Green ang huling tinawagan ni Natasha bago siya namatay. Lumipat ang eksena sa crime boss na si Jack Lupino na naging brutal at lalong nagngangalit dahil sa pagkagumon sa drogang Valkyr. Ibinibigay niya ang droga sa isa pang adik na may pakpak na tattoo at hindi nagtagal ay pinatay siya. Nahanap nina Max at Mona ang apartment ni Owen Green, ngunit narinig siyang sumisigaw.
Si Owen ay naging tuliro at nagha-hallucinate dahil sa drogang Valkyr at umatras mula kina Max at Mona patungo sa gilid ng apartment. Pagkatapos ay hinila siya ng isang demonyong nilalang na may pakpak at nahulog sa kanyang kamatayan. Pumunta sina Max at Mona sa isang tattooist na gumawa ng mga tattoo ni Natasha. Nang tinanong nila ang tungkol sa may pakpak na tattoo, sinabi niya na ito ay ang pakpak ng isang Valkyrie, ang Norse mythological god na dinadala lamang sa langit ang mga namatay ng marahas sa labanan. Dumating si Max sa punong tanggapan ng Aesir Pharmaceuticals, ang dating lugar ng trabaho ni Michelle, upang makipag-usap sa kanyang dating supervisor na si Jason Colvin. Matapos siyang bugbugin at pagbantaan gamit ang baril, ibinunyag ni Colvin ang kanyang nalalaman. Ipinaliwanag niya na si Michelle ay nagtatrabaho sa isang malaking proyektong nauugnay sa militar, kasama ang CEO ng Aesir, si Nicole Horn, sa pagbuo ng isang gamot na nagpapalakas ng resistensya para sa mga sundalo. Inihayag din ni Colvin na ang gamot ay gumana lamang sa 1% ng mga test subjects at ang iba ay dumanas ng matinding traumatic hallucination tungkol sa mga demonyong nilalang. Dahil sa hallucinations, kinailangan nilang isara ang proyekto. Sinabi ni Colvin kay Max na ang kanyang asawa ay pinatay dahil sa gamot na ito. Lahat daw ng gustong malaman ni Max ay nasa loob ng isang sobreng daladala ni Colvin. Habang tinatangka nina Max at Colvin na umalis, ipinakilala ni Max ang kanyang sarili bilang isang pulis, ngunit si Colvin ay sadyang pinatay upang pigilan siyang ibunyag ang kanyang nalalaman. Si Max ay nakatakas na may dalang sobre sa gitna ng isang barilan at nagkaroon ng isang maikling pakikipagtagpo kay Jim Bravura, na isang ahente sa Internal Affairs. Nakita ni Mona si Max sa isang abandonadong bodega at pinanood ang video sa loob ng pakete ni Colvin. Inihayag na ang Aesir Pharmaceuticals ay ang kumpanyang gumagawa ng Valkyr para sa militar. Ito ay isang gamot na nilikha para sa layunin ng pagpapahusay ng kakayahan ng isang sundalo sa pakikipaglaban at upang makontrol ang kanilang mga takot. Inihayag din na bago naging unstable at isang brutal na killer, si Jack Lupino ay isang dating sarhento na nagboluntaryo para sa tests ng Valkyr. Sinabi ni Mona kay Max na ang lungga ni Lupino ay nasa Ragnarok. Pumunta doon si Max at matagumpay na napatay ang lahat ng alipores ni Lupino. Pagkatapos ay nakatagpo ni Max si Lupino na nagtangkang pilitin ang droga sa katawan ni Max. Bago niya magawa ito, binaril siya ni Bibi. Habang iniiwan ang Ragnarok kasama si Bibi, hinampas si Max ng katulong ni Bibi. Pagkatapos ay ipinakita si Max na naglalakad na nakaposas sa pagitan ni Bibi at ng kanyang assistant na umamin na siya ang nangungunang manufacturer ng Valkyr at ang nakatakas na killer na hinahanap ni Max. Tinangka ni Bibi at ng kanyang katulong na tapusin si Max. Gusto nilang palabasin na siya ay parang isang adik sa droga na nagpakamatay sa pamamagitan ng paglagay ng dalawang vial ng Valkyr na gamot sa bulsa ng kanyang jacket.
at pagkatapos ay sinubukang lunurin siya sa isang nagyeyelong ilog. Si Max ay lumubog sa ilalim tulad ng nakita natin sa pambungad na eksena ng pelikula. Ngunit ang alaala ng kanyang asawa at anak na babae ang nagbigay sa kanya ng lakas upang lumaban at halos hindi na siya mabuhay. Upang maiwasan na mamatay siya sa sobrang lamig, ininom niya ang dalawang vial ng Valkyr na inilagay kanina ni Bibi sa kanyang jacket. Ang mga epekto ay naramdaman niya kaagad habang siya ay lumalakas. Ang kanyang lakas at galit ay lalong tumindi, ngunit siya rin ay nag-hallucinate at nakita ang mga malademonyong may pakpak na nilalang na ipinahayag na ang mga mythological Valkyries. Matapos lumakas at tumindi ang galit, si Max ay sumugod sa Aesir Pharmaceuticals upang patayin si Bibi. Ngunit sa kalagitnaan ng pamamaril, nagambala ito ng kanyang dumaraming mga hallucinations. Muntik nang mapatay si Max ng isa sa mga miyembro ng security team ni Bibi, pero dumating si Mona at iniligtas siya. Nag-alok siya na pipigilin niya ang natitirang kalaban hanggang sa maabot niya ang kanyang dating mentor. Nagpatawag si Bibi ng isang helicopter upang lumikas habang sinusubukang pasabugin ng kanyang katulong ang rooftop access gamit ang mga pampasabog. Nagawa ni Mona na masugatan ng husto ang katulong ni Bibi, ngunit nagawa pa rin niyang pasabugin ang palapag na kinaroroonan niya. Naabutan ni Max si Bibi at sa kabila ng dalawang beses na tama ng baril, binaril niya si Bibi at napatay ito. Pagkatapos ay bumagsak si Max malapit sa gilid ng gusali. At ang madilim, maniebe, maulap na kalangitan ng lungsod ay lumiliwanag na ngayon at ang araw ay nasisinagan ang mukha ni Max. Naranasan niya ang isang imahe ng kanyang sarili, ng kanyang asawa at anak na babae na magkakasama, pero sinabi ni Michelle na, "Hindi pa, Max." Dahil dito ay bumalik siya sa helipad habang paparating ang mga pulis. Sa huling eksena, nakita muli ni Max Payne si Mona Sax sa isang bar. Di sila nag-usap, ngunit binigyan ni Mona si Max ng isang artikulo sa pahayagan na nagpapakita sa CEO ng Aesir na si Nicole Horn at ang headline na Aesir Profit Source. Binigyan nina Max at Mona ang isa't isa ng tingin para muli silang kumilos. Ano ang masasabi mo sa pelikulang ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-subscribe para sa higit pang recaps. Hanggang sa muli.